Matatago hindi lumabas ang ano nito.
Uy, bahang baha na nga.
Nakayanan mo. Huwag na sila lalagay. Wala nang gagalaw doon.
Uy, sana sa San Antonio, ganito lang pero wag nang tataas.
Ay, sus, be, dulas, be. Tangina, baka maunang uso mo ka dito, be. Madulas dito, be. Huwag ka ano dito. Seryoso ako. Huwag ka dyan ka lang.
Grabe kaya.
Magtanggal ako ng ano, oh. Madulas talaga, tay.
Parang gusto ko tuloy pumunta ng San Antonio.
<laughs> Laylay sa Antonio mo, be.
O kaya nga eh, gawa ng ganito.
Buti na lang, naka-crocs ako.
Uy, taas mo na yung mga ano, di kuryente. Nataas mo na yan? Grabe ang baha. Sana tumila na yung ulan. Mabango?
Ang bango siya.
Pang ano yan?
Pang-spray.
Pang spray sa lamok?
Lamok ano. Pang-disinfect. Ayan.
Oo. Oo, para hindi maano.
Sa'yo to, be? Kaya sa'yo to?
Kay Mamelo ata.
Oh, meron na. Fragrance to eh. Pang-amoy, pang-pabango.
Uy, iaakyat ko to, oh. Ito mga...
Sure ka hindi ito matataob?
Hoy, ito mga switch-switch.
Hindi yan, be. Huwag mo nang pakialaman yan. Huwag mo nang...
Hoy, ito dapat itinataas.
Hindi nakataas?
Ay, ano mo? Isabit mo.
Hindi.
Hindi, ilagay, iikot mo doon.
Delikado to, oh.
Kahit nakapatay naman yung ano. Ang inang klase ko na. Level 2. <laughs>
Picture mo yung loob.
Disaster talaga siya.
Walang ilaw dito ngayon. Tinanggalan nila ata ng ano. Check nga natin.
Wala, wala, wala. Hindi pwede.
Wala, tinanggalan ko ng power. Gawa ng mga...
Kasi makukuryente tayo.
Ay, puki ng ina ka.
Uy, grabe. Yung dustpan, oh.
The light is lightning.
May off lotion pa din. Dami oh. Makahingi nga tayo. Ang daming off lotion din oh. Dala tayo oh.
Grabe.
Ang daming off lotion be oh. Tamang-tama, malamok ngayon.
Kaya nga, bigay din sa kanila.
I get what? Kukuha ako nito ha.